Alright guys, meron tayong titingnan na Suzuki transformer type na K6a engine. So titingnan natin kung ano ang problema nito kasi ang concern ng may-ari nito is minsan nawawala ng puwersa ang makina. So titingnan natin guys kung ano ang magiging issue ng multicab na ito. So okay naman yung makina guys, smooth naman siya umandar. And then wala naman siyang check engine. And then yung nakailaw dyan guys is para yan sa airbag since surplus Japan to. So expected natin na tinanggal na ang airbag nito kaya nakailaw yan. So okay lang naman yan guys kasi sa airbag lang naman yan. Ang importante is yung concern ng may-ari nito kasi nga minsan nawawala ng puwersa ang makina. So try natin i-reverse guys dito kasi automatic transmission to. So try natin mag-reverse. Ayan, so okay naman siya. And then drive natin. Ayan, so tumatakbo naman yung sasakyan. Then reverse ulit. So ang sabi ng may-ari nito guys is minsan nawawala ng puwersa. Ayan guys, ramdam ko guys. Ayan, nanginginig yung makina. Ayan. Ayan, apakan ko yung gas pedal guys. Ayan. So halos walang lakas, halos hindi makatakbo guys. So may pagkakataon na nanginginig yung makina guys. Ayan. So tingnan natin kung ano ang maging problema nito. Alright guys, nandito na tayo sa makina na access natin. And then first step na gagawin ko nito guys is tatanggalin lang muna natin tong 8mm na bolt na ito para ma-access natin ang ignition coil at saka ang kanilang spark plug. So tatanggalin ko lang muna ito guys. So ayan guys, ito na ang kanyang ignition coil. So tatanggalin lang muna natin ang kanyang mga socket nitong ignition coil guys, and then tapos huhugutin natin ang ignition coil para matingnan natin kung ano yung burn na o spark plug reading niya, kung okay ba yung spark plug ng makina.
Guys, medyo matigas tanggalin ang spark plug. So ang gagawin ko nito guys is dalawang kamay ang gagamitin ko. Since walang tagahawak ng video, so hindi ko na lang muna kukunan ng video guys. Alright, tapos na po natin tanggalin ang spark plug guys. So ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung naging burn ng spark plug. So ayan guys, hindi ako convinced na optimal yung burn ng kanyang spark plug kasi maitim yung kanyang spark plug. Ayan. And then guys, medyo malaki na yung gap o clearance ng spark plug. And then dito na side guys is nagkakaamag na siya ng puti. And then kung titingnan sa ignition coil guys, ayan, nagkakaroon siya ng corrosion na puti guys. Yan. So kaya pala may time na medyo sluggish yung andar ng makina. Medyo ma-vibrate siya kasi nga nagmi-misfire minsan dahil lost contact na. So bali ito guys is lilinisan lang natin to. Ayan, i-on lang natin yung camera, yung ilaw ng ating camera. So sa ilalim guys, ayan, nagkakaroon siya ng corrosion na puti-puti guys. Kasi yan yung kalawang ng tawag nito, aluminum. Even dito na side, ayan, nagkakaroon siya ng kalawang sa aluminum niya guys, na parang powder na puti-puti. So ang gagawin ko nito guys is lilinisan na natin ang spark plug, and then yung gap niya guys is medyo malaki na yung gap niya. So gagamitan ko ng feeler gauge. And then meron akong spark plug dito guys nga good pa yung clearance niya, yung gap niya is okay pa. So ito yung pagbabasihan ko para sa clearance ng spark plug na ito. Bale hindi ko lang muna ito siya papalitan guys. Lilinisan lang natin, and then after natin malinisan, check natin yung clearance ng spark plug, and then itatama natin yung clearance ng spark plug. Pagkatapos is ikakabit natin ulit, and then try natin na Itatry ko siya na patakbuhin, and then kung mawala yung panginginig ng makina o minsan nawawala ng puwersa, kung naging okay na siya, so confirm natin guys na yung ignition coil na nagka-corroded na dito, nagkakalawang na, is yun yung isa sa dahilan. And then of course ang spark plug gap natin is i-correct natin yan guys. And then kung okay na ito guys is maipapayo ko sa may-ari na pwedeng palitan na lang niya ito. Pero kung hindi maging okay, possible guys is meron pang ibang problema. So ito lang muna ang gagawin ko guys. Bale guys, ito yung gagayahin natin na clearance ng spark plug. So ang ginawa ko guys is dalawa yung ginamit ko guys kasi masyadong makapal, so walang kasya. Ang problema lang sa feeler gauge na ito guys is wala siyang wala nang number guys. So hindi natin maipakita sa inyo kung ano yung sukat niya.
So guys, pino naman ang andar niya. Okay naman yung andar niya, smooth naman. And then i-test ko lang to guys kung mawawala na ba yung kanyang biglang mawawala ng pwersa. Magiging okay to guys is may papayo ko sa may-ari nito is papalitan na lang din ng bagong spark plug. So ganyan kasi ako gumawa guys, dapat kasing bago tayo bumili ng pyesa, dapat ma-confirm muna natin na yun ang sira. So kung nalinisan natin at na-confirm natin na yun lang ang problema niya, naging okay na yung makina, so papalitan natin ng bago yun guys para mas pulido yung gawa natin. So testing natin to guys. Ang gagawin natin is i-engage lang natin sa drive. Yan. So dati guys, kapag naka-engage siya sa drive and then nakatapak ka sa preno na hindi tumatakbo yung sasakyan, bigla-bigla guys nanginginig ang makina. So ngayon guys, kahit nakatapak ako sa preno, kung titingnan nyo, tumatakbo yan pag binibitawan ko yung apak ng preno. So okay na siya guys, hindi na nanginginig ang makina. So yun lang ang problema guys, kinalawang yung kanyang ignition coil sa ilalim, yung contact niya, and then pati spark plug guys, medyo matagal-tagal na rin siguro hindi napalitan yon. Malaki na kasi yung clearance niya. And then tatanggalin ko lang din ang air filter nito guys para na matingnan natin kung okay pa ba yung air filter nito. So ayan guys, test drive muna tayo.
Pwede sulay yung tuwa ni Jo. Di kusog yung dagan to.
Tunog tapos.
Ang to.
Oh.
Lo to ang tora.
Ana akong style oh.
Ana.
Yan sa pa. So far guys, okay naman ang takbo niya. Nagkakong starting na kay tapos no, so kayo, murag kamera ba? Ito segunda. Inay naman.
Di pang tatag na.
Ngayon drive extra power, okay. Full kita mo kubang, kahit kutong.
Oh.
Inana full mo. Kahit kutong. Ito drive. Nagkapala kita ang pagkatapos ng transmission. Ah, na katulong dani.
<laughs> Di tayo kasi tama class mo.
Waktu na tunog sa kasi pagkaki. Matingatan ito na sa mga kay ground makina naka-brake man dani. Kaya na inay, ang ka dito. Kusog ba? Inat. Round dili. Kung ano na yung kwan. Ngamyo kay magihan kamay. Sabi ko pala. Ikot. Ini lagi belakang tadi ani.
Inay kayo.
Anda tanya kay power steering na.
Gamay dinamos lalong kay.
Oh, ikaw ni power steering.
Pag mananay pa tawa na mo, kuha na mo vibrate na.
Nga na,
Oh, ma nang kusog. Nang brake bitaw ka. Kurog mo kina. So ayos guys, yun lang ang naging issue niya guys. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat.